Hindi raw apektado si Albie Casiño sa pagpanaw ng batikang aktres na si Jaclyn Jose. Ito ang diretsahang inamin ni Albie nang dumalo siya sa media conference ng pelikulang Kasalo na nangyari nitong Sabado ng hapon, March twenty-three, sa Viva Cafe Cubao, Quezon City. Matapang na sinagot ni Albie ang tanong sa kanya patungkol sa pagpanaw ng ina ng kanyang ex-girlfriend na si Andi Eigenmann. Tanong nga kay Albie, quote, "Nakiramay ka ba nang mamatay si Jaclyn Jose?" Unquote.
Um, condolences sa lahat ng taong nagmamahal sa kanya, pero like, diba, hindi naman ako apektado doon. So, bakit? I don't think my presence would be welcome there, so ba't ako makikiramay, diba?
Thank you very much, Albie, and good luck and congratulations to the movie.
Matatandaan nga ninyo ay naging masalimuot ang relasyon noon ni Andi kay Albie dahil napagbintangan siyang ama ni Ellie hanggang sa lumitaw ang katotohanan na si Jake Ejercito pala ang biological father ng panganay ni Andi Eigenmann.